Luto na, kuya.
Oo nga, luto na. Kinakain mo na eh. Dapat di mo muna kinain. Bablog natin yan eh. Tinanggal mo yung pakpak.
Dapat nagpaalam ka sana. Tinikman ko lang, kuya.
Hindi, bablog kasi natin yan eh. Dapat di mo kinain. Dapat nagpaalam ka muna. Eh, isipin mo, ang hirap-hirap gumawa ng isang content. Pagkatapos kakainin mo. Pangit yung ganun. Hindi naman ako maramot pagdating sa pagkain, di ba? Kilala mo naman ako. Tapos, hindi ka pa dito nakatira sa sityo. Sa kabilang sityo ka. Di ikaw lang yung pumunta rito. Hindi porkit ikaw yung pinagbantay natin magluto, eh pwede mo nang kainin. Di ba? Ang pangit naman ng ganun. Dapat hindi ganun. Tingnan mo nga nangyari, oh. Wala nang pakpak. Oh. Siyempre dapat marunong din tayo mahiya sa kapwa natin. Mas mainam na yung ano. Bagay, sabi nga sa kasabihan, di baling matakaw, wag lang magnanakaw. Pero hindi naman ganun. Hindi mo dapat ginagawa yun. Pangit naman yung ganun. Ay, gago. Ay, ay. <laughs> Joke lang. Kakain na kami. <laughs> Oh, game, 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 game.
Ganun pala.
Oh, <laughs> ganun yan, tay. Oh, kain na, oy. Lechon. Oh, parang gusto ko to, ah. Sarap yan eh. Pabo yan eh. Oh.
Yan, oh.
<laughs> Gulat, gulat ako ah. <laughs> Eh, sarap. Mm.
Yun.
Mm.
Sarap.
Ay! Ano na? Ayos ba? Mabilis pa natatakbo yan. Mm.
<laughs> Matinik, makala akala ko madadapa.
Mm. Pwede ba isang hita akin ha? Yan, akin na yan. Akin na lang. Okay lang. Oh, yan, yan.
Mm. Sarap.
Mm, sarap. Akin to ha. Mm.
Uh, walang tiltilan.
Ah.
Kahit walang tiltilan, masarap.
Ano ba yung tortilla? Sausawan?
Sausawan po.
Mm. Nard, magaling-magaling na arte, no? Hi tayo. Mm. Sarap. Masarap talaga, ah.
Marunong. Marunong po.
Marunong na.
Marunong po mag-ihaw.
Hmm. Masarap ng pabo, no?
Masarap po.
Masarap pala lechon pabo. Ano masasabi mo sa lechon pabo?
Masarap.
Mm. Sarap. Ano masasabi mo?
Masarap.
Sarap. Ngayon lang kayo nakain yan?
Sila.
Masarap sa labuyo, no? O dahil dyan tayo, hindi na tayo ngayon manghuhuli ng labuyo, no?
Hindi na.
Pansamantala. <laughs> Mag-alaga tayo ng maraming pabo.
Sila.
Hmm? Ay, yung ano, yung mga gumagawa ng kubo natin.
Oh, sira ini nakalasi.
Hmm?
Tawan.
Masarap papakin. Hmm. Ano, ano masasabi mo kay Nicole?
Masarap. Tol, masarap oh.
Bigyan mo lang isang ano. Mm.
Ang sarap.
<laughs> Mm, sarap. Hindi, masarap talaga lechon pabo, no? Mm.
Malutong-lutong.
Ano tayo, masarap? Mm.
Ah, ito din inalihan na ang sinabalat.
<laughs>
Pagilo, pa,
Di na.
Masarap.
Di mo na.
Ang sarap talaga. Yung bata, oh, lagyan pa.
Tignan mo.
Mm, gustong gusto ni Bernardo. Sarap na, no?
Kami ba ito? Kami ba ito? Anak iba, kami nakalabay.
Saka ang pabo, hindi siya malangsa, no?
Hindi po.
Saka, iba yung lasa, no? Yung linamnam.
Iba po. Mas masarap po ito kaysa sa manok baboy.
Mm.
Super.
Masarap pa sa baboy, no?
Nakala.
Pati sa labuyo po.
Mm.
Tawa na.
Pero ito labuyo, mas masarap to.
Mawakat ka.
Masarap talaga ang pabo.
Tama makabot la. Buko tawa na ka.
Pero mabilis ka tumakbo, ah. Ang gulat kami. <laughs>
Masarap kasi.
Masarap po, masarap po talaga.
Kahit tumakbo ako, kukuha ko ng itak para
Mm, pang makain na natin pabo, no? <laughs>
walang panghiway.
Walang panghiwa, no?
Akala niya wala nang madra.
<laughs> Ah, maubos na. No? Ay, mga bata, bilis, papakin natin to. Tay, pabo, oh. Abay, maubos to. Doon kayo sa adobo. Nag-adobo rin po kami ng pabo.
Tama na ili ko.
Pero masarap po pala talaga pabo.
Okay.
Subukan nyo po maglechon ng pabo.
Ya ba kita malari.
Ibang-iba yung lasa kumpara sa mga manok, baboy.
Bakit sa ata malay papakulo.
Oh, wala pa pong ano.
Oh, di ba? Saka malambot yung laman niya, no?
Sobra.
Mm.
Uy.
Masarap. Grabe.
Alay, iko grabe ayin.
Ang sarap.
Grabe, no, tay? Sarap.
Grabe yung sarap.
Oh, eh, ala si nanay. Tay, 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 tay. Tikman mo yung pabo. Ayun, ayun. Ayun, oh, ayun na.
Lakay ka.
Mm. Ayun, ayun. Oh, ayun, may pakpak pa.
Ito Diyan niya lah. Ito.
Oh, yan yung ano eh, <laughs> yan yung natira eh. <laughs> Ang sarap.
Balat.
Grabe, no? Iba lasa ng pabo. Ibang iba po talaga lasa.
First time.
Kaya mag-aalaga tayo ng maraming pabo at pararamihin talaga natin para uh, makamenos din sila sa pangangaso sa gubat.
Kambing melawa berian. Na na nalawan.
Kasi ang pabo ay mabilis dumami.
Mm.